Ito po marahil ang iniisip natin sa mga oras na to. Iniisip ba tayo ng taong mahal natin? Kung ito po ay isang breakup at ang ex natin ang ating nasa isip mga utol, mga oras ba nito ay siguradong tinatanong mo sa sarili mo, naalala pa ba niya ako? Kumbaga yung mga nangyari sa aming dalawa, yung mga mabubuting ginawa ko, pagmamahal, oras na binigay ko sa kanya, ay may halaga pa kaya sa kanya? Ito rin po ang madalas na nagiging katanungan sa atin kung halimbawang may mga nakakausap po tayo sa ating one-on-one coaching mga utol. Magandang pag-usapan ito mga kapapong. Pero bago po natin ituloy yan, kung bago po kayo dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe. At syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapatid, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun po. Welcome back. Nais ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow. Pakibisita naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page mga utol. Ito lang po ang nag-iisa at official page po ng PapongTV kung saan pe pwede nyo po akong puntahan, makapanayam, makapag-set po ng schedule kung may mga interesado nga pong magpa-coach dito po sa ating channel, PapongTV po mga utol. Ito lang po yun, no? May mag-a-assist po sa inyo. Pag-usapan na po natin ang paksa ngayon kung saan marami po ang malilinawan, marami po ang makakaintindi at makaka-relate nito. At para masagot na rin po yung katanungan natin na kung iniisip ba tayo ng ex natin, ng taong mahal natin, or hindi na. Madalas po kasing tinatakel or even nga po dito sa mga video vlogs natin ay nababanggit ko yung mga signs na iniisip ka pa ng ex mo. Pero tingin ko mas magandang pag-usapan yung mga situation para talagang masabi natin na iniisip po niya tayo one hundred percent. Ang ibig kong sabihin po ay simple lang. Halimbawa nga po na wala pa kayong enough foundation. I mean, yung relationship po natin sa kanya ay hindi pa po ganun katagal. Maaring less chances po ito. Pero kung halimbawa nga pong napakalalim ng foundation at attachment ninyong dalawa mga utol, mataas ang percentage na iniisip ka ng taong ito. Ito po ang tinutukoy ko kung saan mas maraming dapat maliwanagan at mas maintindihan natin na kung halimbawa nga pong dumating kayo o nangyari or talagang nasa ganitong situation kayo mga utol, ay mataas ang percentage na naaalala ka niya, nire-reminisce ka niya, binavalue ka niya at iniisip ka niya kapatid. It's very normal po mga kapatid na isipin mo talaga at maalala mo ang isang tao kung talagang kayo nga po ay nagkaroon ng legit at malalim na relationship. Number one, Kung halimbawang inalagaan mo to, sinecure mo siya, maraming panahon na siya po ay talagang binigyan mo ng caring mga kapatid. Yung sinasabi nga po natin na pinrotektahan mo siya, sinuportahan mo siya, nag-effort ka talaga ng totoo sa kanya, malabong malabo na bigla ka na lang makakalimutan ito. Maaring na-experience ito mga kapatid nung kayo nga po ay nagkakaroon ng breakup. Naturalmente lang po ito dahil nga po kayo po ay nagkakaroon ng friction, nag-aaway kayo, o let's say nga po hindi kayo magkaintindihan. Pero alam naman po natin kung halimbawang ito po ay lumipas na at kumalma na, dun magsisimulang isipin tayo ng taong ito. Sigurado kung naaapektuhan ka dahil sa nakikita mo ngayon ay talagang parang hindi ka niya naaalala. Parang pinapakita niya sa iyo na ikaw nga po ay walang kwenta at hindi ka niya iniisip. Tandaan natin mga utol, natural effect by nature ng isang tao pagka nasa breakup or halimbawa nga pong nag-aaway, natural na ipakita niya sa iyo na siya po ay hindi apektado. Hindi siya magpapatalo, lalong-lalo na nga po kung halimbawang kayo din po ay pinapakita ang mga ganitong situation. Kaya nga po ito po ay literal na tinatawag na mind games dahil napaka-stressful talaga ng isang breakup mga kapatid. Dahil alam naman po natin sa bawat isa na kayo nga po ay nagmamahalan, naaalala mo pa rin ang bawat isa, pero para kayong naglalaban, parang nagiging competition ito na ipapakita ng isa na siya po ay walang pakialam at ipaparamdam naman po ng isa na siya po ay napakasaya sa social media mga utol. Ang sakit sa ulo. Number two, on how much time na nag-spend po kayo together or sa isa't isa. Gaano katagal ang naging relasyon. Katulad nga ng sinabi ko earlier, kung halimbawa nga pong ang relationship nyo ay nag-last lang po ng mga isang linggo, ilang linggo, or even isang buwan. Tapos medyo parang naging toxic pa mga utol. Natural lang naman na maalala niya tayo, pero not in a romantic way, not in a positive way, siguro. Kasi kung halimbawang kayo po ay talagang nagkaroon ng relationship at ito po ay talagang tumagal, at yung sinasabi ko nga dun sa una na talagang pinakita mo sa kanya kung gaano ka nagki-care sa kanya, kung papaano mo siya inalagaan mga utol, one hundred one percent siguradong naaalala pa rin naman niya ito. Hindi po ito basta-basta nawawala. Hindi po ito basta-basta nakakalimutan. In reality, maaaring hindi niya tayo isipin araw-araw. Pero there will be situation mga utol na hindi pe pwedeng hindi ka sumagi sa isip ng ex mo. Lalong-lalo na nga po kung siya po ay exposed repeatedly. Yung parang halos araw-araw ay nararamdaman niya ito coming from us. Text, message, o halimbawa nga pong sinasamahan kanya sa mga stores, mall, or halimbawa nga pong kayo po ay madalas mag-date, lumabas, or even mag-out of town mga utol. Sigurado po yan na kayo po ay naaalala pa rin ng ex mo, sumasagi pa rin po tayo sa isip ng ex mo, lalo na kung may mga fun memories na nangyari nun. Alam na alam mo yan, yung mga tinatawag na significant memories. Ang dami niyan kapatid, at siguradong yan po ay bumabagabag pa rin po hanggang sa ngayon sa ex mo. Next, Kung nagkaroon kayo ng common goals, yung talagang sinasabi ko nga po na matagal at talaga naman pong nagsakripisyo kayo para maabot yung certain goal or objective na yon, kapatid. Madalas yan eh. Sa mga magkarelasyon, yung nagtayo ng business tapos nagkasiraan, yung nagplano na kayo nga po ay lilipat sa ganitong bansa, tapos along the way medyo nagkasiraan, na-demoralize. Yung iba naman po ay nagkaroon ng mga certain plans para magtaguyod ng isang pamilya in the future, mga utol, pero nagkasiraan. Yung mga bagay na yon, alam naman po nating sinariwa niya yon ng mga panahon na yon, pinahalagahan niya yon, mga kapatid. Kumbaga, kaya nga po siya nasama sa plano, ito po ay talagang naging importante din sa kanya. So dahil nga po kayo po ay nagkahiwalay at hindi na nga po ito natuloy, it really doesn't mean na ito po ay baliwala na sa kanya. Sigurado ko mga kapatid, ito po ay still nasa puso at isipan ng ex natin. At siguro kaya nga po siya parang nagagalit sa atin ngayon, or let's say nga po parang, let's say medyo parang may hatred kayong nafe-feel coming from them, ay dahil hindi nga po ito natupad. Sa mga ilang situation kasi, madalas na naibe-blame ito sa atin, although wala naman po tayong kinalaman dito, pero dahil nga po kayo ay nagkahiwalay, hurting siya, at kumbaga na-disappoint siya, na hindi na-achieve ang mga planong ito mga utol, ito po ay nagto-turn into anger. Last but not the least, noong mga panahon na yon mga utol, nung kayo po ay nagkarelasyon, yung iba nga po dyan parang last month lang o ilang linggo pa lang nakalipas, yung para bang both ay talagang na-experience nyo yung isang mabigat na challenge. Yung talagang isa or let's say napakaraming challenges na talagang pinagtulungan nyo, yung nagsama talaga kayong dalawa at ito po ay na-solve ninyo mga utol. Ito po ay hindi basta-basta nakakalimutan. Kahit nga po sa mga kaibigan natin, di ba, yung mga panahon na nag-struggle kayo tapos parang naging okay kayo, na-solve niyo to, or let's say na-resolve nyo to mga utol, kahit maraming taon na, di ba, naaalala nyo po yun sa bawat isa. Ako may kaibigan ako na ganyan eh, kahit nung mga bata kami, na yung mga pinagtulungan namin, yung mga na-accomplish namin, hanggang ngayon sinasariwa pa rin namin yun. thirty-five years ago, thirty years ago mga utol, importante ito. Lalong-lalo na nga po kung halimbawang ex mo to. For example, tinulungan mo siya dun sa kanyang ambisyon. Kunyari siya po ay nangarap na maging ganito or makatapos po ng ganitong kurso. Tapos ikaw po yung naging kaagapay niya at umalalay sa kanya, sumuporta. Ito po mga utol ay hindi basta-basta nakakalimutan. Kaya I would say hundred percent or napakataas na percentage na naalala pa rin ito ng ex natin. Ito po ay talaga naman pong ina-appreciate pa rin po niya hanggang sa ngayon. Pero naturalmente mga utol na hindi naman po niya ito ipaparamdam at hindi naman po niya i-announce ito at lalong-lalo na po nasasabihin sa atin. Kaya minsan because of breakup or hatred, nagkakaroon tayo ng mga panahon na naisusumbat natin ito. Naintindihan naman natin yan dahil syempre po masakit eh. Minsan nasasabi natin na Kundi dahil sa akin, wala ka dyan. Dahil sa akin, nagkaganyan ka. Nakalimutan mo na po ba yung mga oras, pera, panahon na ginugol ko para lang dyan, mga utol? Hindi po totoo yun. I mean, naalala pa rin niya yun eh. Kaya lang hindi naman niya pwedeng ipuriin yun. Or let's say nga po, hindi naman pwedeng i-appreciate niya yun. Sa mga oras na kayo po ay nag-aaway, natural lang mga utol na talagang tataas ang mga kilay niyan, gagamitin niya yung pride niya, di-distance siya sa atin. Kumbaga, sasagot, papatulan tayo. Dahil nga po syempre nagkakaroon kayo ng bangayan or friction na tinatawag. Pero wag nating isipin mga utol na ito po ay nakalimutan ng mga taong ginawan po natin ng suporta, inalagaan po natin, minahal po natin, at yun nga, yung nagkaroon kayo ng legit na relasyon. Kailangan lang talaga ng panahon. Kaya nga po lagi nating pinapaalala. Hindi natin nakakalimutan yan mga utol. Almost everyone, lagi sinasabi na distansyahan mo muna. Pabayaan mo muna na ito po ay humupa, maging kalmado at maging positibo. Totoo po yan mga utol dahil based on my experience, dito mo makikita talaga yung resulta. Karamihan sa mga nakakausap po natin, dating nagbabangayan, dating nagpapabaranggayan mga utol, dating nag-aaway ng sobra at talaga naman pong nagbabatuhan ng masasakit na salita. Pero ngayon, happily together. Paano nangyari yon? Dahil hindi naman po nawala eh. Nandun pa rin naman po, di ba sinasabi ko nga po, pretty sure, mahal ka pa rin ng ex mo. Mahal ka pa niyan, lalong-lalo na nga po kung halimbawang kayo nga po ay nagsama talaga ng legit. Yung talagang nagkaroon ng mga panahon tulad nga ng mga binanggit ko earlier, tulad nga po ng mga nabanggit ko kanina. Marami tayong mga signs na sinasabi nga natin na may feelings pa rin ng ex mo. Pero aside from those signs na sinasabi ko before sa mga vlogs natin, isama nyo rin po ang ganitong mga senaryo. Dito natin masasabi na hanggang sa ngayon, kahit hindi mo na tanungin, kahit hindi mo na bantayan yung social media niya or ipagtanong nga po sa mga kaibigan niya, legit at realistically mga utol, iniisip ka ng ex mo. So anong dapat gawin? Ang dapat gawin mo rito ay mag-focus ka muna sa sarili mo. Binabanggit ko nga po, huwag tayong relationship focus, breakup focus, or even ex focus mga utol. Dahil sa kaka-focus natin dito mga utol, nakakalimutan natin na dapat maging busy po tayo sa self-improvement sa sarili natin. Nang sa ganon, magresulta po ito sa pagbabago. Kasi katulad niyan, may mga nagkakabalikan nga po prematurely pero sa totoo lang, hindi naman po nagsasaksid. Nasisira din along the way mga utol. Bakit? Kasi po hindi nga po nag-focus dun sa sarili. Kaya nga ito mga oras na to mga utol, i-consider nyo pong opportunity nang sa ganon, kung halimbawang kayo nga po ay mag-reconnect uli, ay talaga naman po magsasaksid na kayo sa oras na to. Break up ay mga paalala lang po dun sa mga mistakes at naging kakulangan natin. Di ba po kadalasan, kahit siguro sa mga oras na to mga utol, ay naaalala mo ngayon yung mga pagkukulang mo. Naalala mo ngayon yung mga pagkakamali mo at nasasabi mo for sure sa sarili mo ngayon na if ever magkabalikan kayo ay babaguhin mo na to mga utol. So meaning to say, nagkakaroon ka na ngayon ng opportunity.
Bigyan nyo po ng pagkakataon ito mga utol dahil makakatulong to sa'yo. I-enhance po natin ang ating sarili. Importante yan. Huwag tayong relationship focus dahil kaka-focus natin doon, kakatutok natin doon ay lumilipas po ang oras. Nalalagpasan na po natin ang mga pagkakataon at opportunity na dapat sana nagkakabalikan na kayo sa oras na to. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan sa karamihan. Bantayan po natin at syempre po suportahan po natin ang ating mga mahal sa buhay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.